Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the ah ba ah ba ah ba ah ba ah ba ah ba uh uh huh uh huh.
Ayan guys, mayroon po akong alagang maliit na pusa. Ayan po ang ginagamot. May konting galis siya sa katawan, mula ulo hanggang paa. Ayan, at ginagamot ko siya para luminis na ang kanyang katawan. Mga ilang araw, gagaling na ito at magaganda na ang kanyang katawan. Ayan, pagmasdan nyo mabuti guys at sundan nyo po ang video ito hanggang dulo. Maraming maraming salamat.